Yehey! Napasok tayo sa isang super challenge. Malaki, maliit, o katamtamang pagkain, bubble gum. Wow! Pero ano ang nasa loob?
Miley, subukan mo muna. Ano itong maliit na piraso ng gum? Haha, medyo nakakatawa. Tingnan mo, ito ay isang yoyo. Nakakatawa. Oh, halika na. Bakit sa akin ang pinakamaliit na bahagi? Ang sarap naman!
Magandang gabi.
Ayos! Tapos na ako. At oras na para magpabula. Wow! Ang laki! Nako, kiniginawa ko ng kaunti. Sige, Quentin, ikaw naman.
Anong meron ako dito? Karaniwang chewing gum pero broccoli? Ay, kakilakilabot.
Seryoso? Salamat.
Sino ang nakaimbento ng ganitong chewing gum? Oh, pero tingnan mo ito. Pokey sticks. Siguro pwede kong kainin ito gamit ito parang chopsticks. Sige, subukan natin. Ngayon, balutin natin ito ng ganito. At sige na, Quentin, magpakatatag ka. Oh, ito ay nakakadiri. Pero kaya ko ito. Halos kaya. Subukan. Sige, kaunti pa. At ngayon,
Oh, palobohin ang bula!
nakakainis.
Oh, pumutok! Oh, nakakatakot! Sophie, hindi nakakatawa? Wow! Bubble gum yan. Ang laki-laki. Kukunin ko na ang pang-drill na ito. At tinidor. At tingnan mo, napakadali. Diretso ito sa tinidor. Oh, napakalaking bula ng gum noodles. Perpekto! At sobrang sarap. Hindi ako makapigil. Oh, natupad ang pangarap ko. Sophie, maaari mo bang ibahagi sa akin, please? Oo nga. Nakain mo na yung bahagi mo at halos tapos na ako dito. Panahon na para magpabula.
Bueno, dahil ikaw ay napakahus.
Sakim, ayan na.
Ako, ang kamay ko. Meron akong maliit na Nutella.
Kadiri.
At may Irish na bahagi. Ay, wow.
Ayo, mga babae, mayroon akong malaking garapon ng Nutella at para sa akin lang ito. Sophie, malas mo. Tara, ikaw na mauna.
Oh, may naisip ako. Ngayon gagawa ako ng ice cream na Nutella. Kita mo, may stick ako at may freezer ako.
Ayos! Tignan mo yan. Ngayon, pwede ko nang dilaan ito. Napakasarap! Halika, Miley, ikaw naman. Oh, wow! Meron akong buong garapon. At tingnan natin. Oh, oo. Ang tamis. Gustong-gusto ko ito. Siyempre, masarap kainin gamit ang daliri, pero gamit ang kutsara, mas magiging masarap ito. Oh, oo, parang nasa paraiso ako. Kumakain ako at hindi ako makapagpigil. Isa pang kutsara at isa pa. Oh, oo. Mmm, ang sarap. Oh, tingin ko tapos na ako. Pero may natira pa. Ano ang gagawin ko? Oh, may naisip ako. Kukuha ako ng gatas. Ibubuhos ko ito sa garapon.
Isara ang takip at alugin.
Iyan ang...
Ibang usapan ito. Ngayon may chocolate milkshake na tayo. Oo, tingnan mo yan. At tingnan mo ang maganda kong baso na may whipped cream sa ibabaw. At higit pang sprinkles, syempre. At ngayon, pwede ko na itong higupin gamit ang straw.
Sige! Grabe ang jar ng Nutella! Para lang itong panaginip. Kailangan kong subukan ito sa toast ng madalian. Magdidip pa ako ng kaunti. Oh, ang sarap na gusto kong gumawa ng maraming ganitong sandwich ng sabay-sabay. Sige, ilalagay ko ang tinapay sa mesa at ibubuhos ang Nutella diretso mula sa garapon. Oh, mas marami, mas maganda. Anong piyesta ito?
Oh, kay sarap nito.
Kaya ngayon, itatakip natin ang isa pang layer ng tinapay sa mga sandwich natin at matitikman ko na ito. Bakit ganyan kayo tumingin sa akin, mga babae? Sige, sige, kuha kung gusto ninyo. Ano tong meron ako? Anong maliit na hiringgilya na may mga candy?
At mayroon akong ordinaryong sukat na hiringgilya at meron akong malaking isa. Quentin, huwag kang makialam!
May naisip ako. Putulin natin ang mga itaas na mga hiringgilya at mas madali makakuha ng candy sa ganitong paraan. Oo, tama yan. Ako ang mauuna. Oh, ang interesante ng mga candy. Mm, at ang sarap. Hintay, yun na ba lahat? Oh, hindi. Iiyak ako. Sige, Sophie, kainin mo ang bahagi mo.
Oh, sige. Masaya ko itong gagawin. Halika dito, masarap.
Oo nga, mukhang nakakatawa, di ba?
Oh, ang nakakatawa nito.
Mm, ang sarap.
Miley, ikaw na.
Oo nga, napakapalad ko. Ang daming candy. Ang sarap nila. Hindi ako makapagpigil. Mm, gusto ko pa ng marami at marami pa.
Oh, ang sarap.
Bakit mo ako tinitingnan ng ganyan? Oh, hindi ka pa tapos? Sa akin, tapos na ako. Kaya hindi na ako kakain pa.
Oh. Naku.
Hindi ko akalain na ang isang maliit na bahagi ay magiging napaka-pleasant sa akin. Oo, ang mga chips na Takis ay sobrang maanghang. Sana ay kayang tiisin ang isang chip. Subukan natin.
Oh.
Oh, ang anghang! Pati ito. Sige mga kaibigan, good luck!
Okay, tapos na ako.
Isang medium na pakete na may pinakamatutulis na chips? Kailangan kong kainin ito. Hindi ko matiis. Oh, isa pa. At isa pa!
Aba!
Napakaanghang! Napahinto ako sa paghinga. May mga apoy na lumalabas sa mga tainga ko. At bibig? At tainga. Quentin, ililigtas kita. Ang apoy ay kailangang apulahin ng tubig. Ayon, nawala na ang apoy.
Salamat, Selfie. Hindi ko natutulungan si Miley.
Pero wala namang... Oh, hindi! Isa lang itong dambuhalang pakete ng chichirya at sobrang anghang nila. Oh, ang lalaki pa! Sige, ang mahalaga ay huwag huminga. Makakatulong to. Oh! Napakainit! Oh, sa loob ko, parang may naglalagablab. Sige, ang huli na ito. Ang dami ko nang napagdaanan, hindi ako dapat sumuko. Oh, goodies! Ah!
Uh, ako ba talaga ang nagpatay ng apoy?
Tara, mag-subscribe ka na sa aming channel. Isulat sa mga komento kung alin ang paborito mong hamon. Kita kits!